Nilamon sila ng kasakiman. Ang pamilya ng asawa ko, inakala nila na isang simpleng babae lang ako, walang laban, madaling lokohin. Hindi nila alam na ang kanilang minamaliit ay may kayamanan at kapangyarihang ni sa panaginip nila ay hindi nila marating. Akala nila, pera lang niya ang habol ko, pero ang totoo, milyones ang sinayang nila sa simpleng tingin lang sa akin. Bilang isang babae, madalas akong mapansin sa aking itsura. Marami ang nagsasabing biniyayaan ako ng gandang natural at kaakit-akit. Pero sa kabila ng lahat ng papuri, pinili kong mamuhay ng simple. Marahil ay mahirap intindihin para sa iba, lalo na kung ang pamilya mo ay kabilang sa pinakamayaman at pinakamaimpluwensya sa buong mundo. Ang aming apelyido ay katumbas ng bilyones, ng malalaking negosyo, at ng impluwensya sa iba't ibang bansa. Ngunit ako, mas gusto ko ang tahimik na buhay. Ang ordinaryong trabaho, ang sarili kong apartment na binabayaran ko mula sa sarili kong sahod, sa tingin nila. Iyon ang pangarap ko, isang buhay na hindi dinidiktahan ng aking apelyido, ng mga board meetings, o ng mga social events na puno ng kaplastikan. Sa mundong iyon, isa ka lang produkto ng iyong pangalan. Gusto kong maging ako lang, si Alisa. Doon ko nakilala si Marco. Siya ay isang inhinyero, masipag, at may sariling maliit na construction firm. Disente ang kanyang buhay, may sarili siyang bahay, at sapat ang kanyang kita para mamuhay ng komportable. Higit sa lahat, minahal niya ako bilang ako. Hindi siya nagtanong tungkol sa background ko, hindi niya ako hinusgahan batay sa kung anong meron ako o wala. Sa kanya, ako lang si Alisa, ang babaeng minamahal niya. Ang relasyon namin ay simple, walang komplikasyon, at puno ng pagmamahalan. Sa piling niya, pakiramdam ko ay nakakalaya ako sa bigat ng aking totoong pagkatao. Matapos ang 2 taon ng masayang relasyon, nagpasya kaming magpakasal. Gusto ko ng simpleng kasal at ganoon din si Marco. Sa isang maliit na simbahan, kasama ang aming malalapit na pamilya at kaibigan. Ang mga magulang ko ay dumating, nagkunwari lang na may sariling negosyo, at hindi ko na idinetalye ang anumang iba pa. Para kay Marco, sila ay mga simpleng magulang lang na nagmamahal sa kanilang anak. Hindi niya nakita ang mga security detail na nakakalat sa paligid o ang private jet na nakaparada sa secluded area ng airport. At iyon ang gusto ko, ang normalidad na hindi ko nakukuha sa tunay kong buhay. Ang unang pagkakataon na naramdaman ko ang kakaibang pagtingin sa akin ay sa isang hapunan kasama ang pamilya ni Marco. Ipinakilala niya ako sa kanyang ina, si Aling Susan, at sa kanyang nakababatang kapatid na babae, si Bianca. Pareho silang may mataas na tingin sa kanilang sarili. Si Aling Susan, isang retiradong guro, ay may formal at tila maharlikang pag-uugali, samantalang si Bianca, isang fashion designer, ay laging ipinagyayabang ang kanyang mga koneksyon at exclusive na buhay. Sa unang pagkikita pa lang, ramdam ko na ang kanilang matalim na pagsisiyasat.
"Kaya pala ang ganda-ganda ni Alisa, Marco," sabi ni Aling Susan, habang nakangiti, ngunit ang mga mata niya ay mapanuri, tila nagbabasa ng bawat detalye sa aking mukha. "Ano nga ulit ang trabaho mo, iha?" Ang sabi ni Marco, sa isang medyo maliit na kumpanya ka lang daw nagtatrabaho. Ngumiti ako ng pilit. "Opo, tita. Sa isang marketing firm po," sagot ko, pilit pinapanatiling normal ang aking boses. Ang marketing firm na tinutukoy ko ay isa sa mga subsidiary ng kumpanya ng aking pamilya, ngunit hindi ko na idinetalye pa. Sumingit agad si Bianca, na tila hindi makapaghintay. "Ah, marketing. Hindi ba yan yung mga trabaho na alam mo na, hindi masyadong malaki ang sahod? Akala ko pa naman, mayaman ang pamilya mo dahil sa ganda mo. Ganyan ba talaga ang lifestyle mo?" Tiningnan niya ako mula ulo hanggang paa, sinusuri ang aking simpleng damit at sapatos. Napakunot ang noo ni Marco. "Bianca, ano ka ba? Ang importante ay masaya si Alisa sa trabaho niya. At kung ano ang lifestyle niya, hindi na kailangan pang ikumpara." "Oh, nagbibiro lang ako, kuya," bawi niya agad, ngunit ramdam ko ang lamig sa kanyang tinig at ang pagtaas ng kanyang kilay. "Pero seryoso, Alisa, baka gusto mong magtrabaho sa akin. Malaki ang kita sa fashion at tiyak na bagay ka doon sa ganda mo. Maraming high-end clients doon, sigurado akong mas makikita mo ang halaga mo." Alam kong hindi ito isang paanyaya, kundi isang pambabastos, isang paraan para iparamdam sa akin na mas mababa ako sa kanila. Ang aking pamilya ay nagmamay-ari ng ilan sa mga pinakamalaking fashion houses sa mundo, at ang mga disenyo ni Bianca ay hindi man lang kasing kalidad ng mga entry-level designs namin. Subalit, pinili kong manahimik at ngumiti lang. Naisip ko, siguro ay ganyan lang talaga sila. Hindi lang sa salita. Unti-unti, naging mas madalas ang kanilang mga pahayag na nagpapahiwatig na pera lang ni Marco ang habol ko. "Siguraduhin mong hindi ka magpapagastos ng malaki sa kasal, Alisa. Mahirap na ang buhay ngayon, alam mo naman," paalala ni Aling Susan, kahit pa ang aming kasal ay simple lang at halos walang gastos para kay Marco. O kaya naman, sa tuwing magre-request si Marco ng gamit para sa bahay, agad silang sisingit, "Kailangan ba talaga yan? Hindi ba pwedeng mas mura? Alisa, kailangan mo ring mag-ipon para may sarili ka ring pera. Mahirap na umasa lang sa asawa." Ang lahat ng ito ay pilit kong isinasantabi, iniisip na marahil ay nag-aalala lang sila kay Marco. Ngunit may malalim na katanungan na nananatili sa aking isip, bakit ganoon na lang sila ka-obses sa aking pananalapi?
Ang mga pasaring ni Aling Susan at Bianca ay lalong lumala nang pumanaw ang tiyuhin ni Marco na walang anak. Ito ang tiyuhin na nagmamay-ari ng ilang ari-arian at may malaking investment portfolio sa iba't ibang kumpanya. Bilang nag-iisang pamangkin, si Marco ang nagmana ng malaking halaga ng pera at ari-arian, higit pa sa inaasahan niya, higit pa sa inaakala ng kanyang pamilya. Hindi ito billions, pero sapat na para maging mas mayaman sila kaysa dati. Mula noon, ang kanilang mga titig sa akin ay hindi na lamang pagsusuri kundi pangingimbot. Nag-iba ang aura nila, naging mas agresibo. "Ngayon, mas mayaman na si Marco, Alisa," sabi ni Aling Susan isang araw, habang kami ay nasa hapagkainan nila. Ang kanyang boses ay tila may halong babala. "Sana naman, hindi mo siya lokohin. Marami ng babae ngayon na ang habol lang ay pera. Ang iba, kunwari mahal, pero ang totoo, pinagkakakitaan lang. Ikaw ba, Alisa, ganoon ka ba?" Direkta niyang tanong, habang nakatitig ng matalim sa aking mga mata. Gusto kong tumawa ng malakas. Kung alam lang nila, mas marami pa ang pera ng pamilya ko kaysa sa lahat ng pinagsama-samang ari-arian ng buong angkan nila, kabilang na ang bagong mana ni Marco. Ngunit nagkunwari akong nasaktan, bahagyang napakagat-labi. "Tita, mahal ko po si Marco. Hindi po pera ang habol ko. Hindi po ako ganoong klase ng tao." Sumingit si Bianca, na tila naghihintay lang ng kanyang pagkakataon. "Talaga lang, Alisa? Kasi narinig ko sa mga pinsan natin, pinag-uusapan ka raw nila. Sabi nila, malas daw si Marco at nakahanap ng babaeng walang ipon na umaasa lang sa kanya. Ang daming nagtatanong kung bakit ka raw ganoon, kung bakit hindi mo tinutulungan si Marco sa pag-asenso, sa dami ng kailangan niyang gastusan ngayon." Napakunot ang noo ko. Ang mga pinsan ni Marco. Halos wala kaming interaksyon sa kanila. Malinaw na si Bianca at Aling Susan ang nagkakalat ng mga chismis na ito. Sinubukan kong kausapin si Marco tungkol sa pagbabago ng ugali ng kanyang ina at kapatid, ngunit pilit niyang binabalewala, marahil ay ayaw lang ng away. "Naiinggit lang siguro, mahal. Hayaan mo na sila," sabi niya habang hinahawakan ang aking kamay. "Alam kong mahal mo ako at iyon ang mahalaga." Naniwala siya sa akin at iyon ang naging sandigan ko. Subalit, alam kong kailangan kong maging mas mapagmatyag. Ang simpleng pagkainggit ay unti-unting nagiging agresyon. Hindi lang sa salita ang kanilang pag-atake. Nagsimula silang gumawa ng mga paraan para pagdudahan ako ni Marco. Isang araw, aksidenteng kinakita ni Aling Susan ang isang lumang litrato ko kasama ang isang dating kaibigan na lalaki. Agad niya itong ipinakita kay Marco, sinasabing may iba akong karelasyon bago pa man kami magkita. Dali-dali kong ipinaliwanag kay Marco ang litrato, isang group photo mula sa isang school project kung saan kasama namin ang iba pa naming kaklase.
Ngunit ang pagdududa, kahit paano, ay naitanim na nila. Nakita ko ang pagkunot ng noo ni Marco, kahit pa man sinabi niyang naniniwala siya sa akin. Isang beses naman, habang wala ako sa bahay, kinailangan daw ni Bianca na humiram ng damit sa closet ko at di aksidenteng nahulog ang aking pitaka. Nakita niya raw ang ilang resibo mula sa mga mamahaling tindahan at nagtaka raw siya kung bakit ko ito itinatago kay Marco. Ang mga resibo ay mula sa mga regalo na binili ko para sa aking pamilya at sa mga piling kaibigan, gamit ang sarili kong credit card na puno ng pera mula sa aking family trust. Subalit, sa pananaw nila, ito ay patunay na nagtatago ako ng pera mula kay Marco, pera na, sa kanilang isip, ay dapat na sana ay parte ng pera ni Marco. Ramdam ko ang pagtaas ng tensyon. Hindi na ito simpleng inggit. May mas malaki silang balak. Ang hangin sa pagitan namin ay naging mabigat. Ang sitwasyon ay lalong lumala nang magsimula silang direktang makialam sa aming mga desisyon bilang mag-asawa, lalo na sa pera. Ang kanilang pag-aalala ay naging mapilit. Nagsimula silang kumbinsihin si Marco na gumawa ng prenuptial agreement kahit pakasal na kami. "Para lang sa seguridad mo, anak," paliwanag ni Aling Susan, ang kanyang boses ay tila nagkukunwaring nagmamalasakit, ngunit ang kanyang mga mata ay matigas. "Mahirap na, baka isang araw, iwan ka na lang ni Alisa at dalhin ang lahat ng naipundar mo. Alam mo naman ang mga babae ngayon." Napakasakit marinig ang mga salitang ito. Hindi ko maintindihan kung bakit nila ako ginaganito, bakit ang kanilang kasakiman ay ganoon na lang kalaki. Hindi pa rin ba sila makontento sa kayamanan ni Marco? Ang totoo, mas matindi pa pala ang kanilang pagiging gahaman. Gusto nilang kontrolin ang bawat aspeto ng buhay ni Marco at ako ay nakikita nilang balakid. Isang araw, nagkaroon sila ng tea family meeting tea sa bahay nila kung saan si Marco lang at ako ang inimbitahan. Ang lahat ng pinsan at tiyuhin ni Marco ay nandoon at mukhang seryoso ang usapan. Ikinuwento ni Aling Susan ang lahat ng pagsisinungaling ko, ang mga lihim kong pagbili ng mamahaling gamit, ang litrato ng iiba kong lalaki, at ang aking pagiging gastador. Pinag-usapan nila ako na para bang wala ako doon, o para bang hindi ako naiintindihan. Ang bawat isa ay may kanya-kanyang dagdag na detalye, nagpapagalingan sa pagkasira ng aking pangalan. "Marco, anak, kailangan mong mag-ingat," sabi ng isang tiyuhin na tila nagbibigay ng matalinong payo. "Hindi mo kilala ang babaeng yan. Tingnan mo, halos wala siyang ipon sa bangko, pero nakakabili ng mamahaling damit. Siguradong ginagamit niya ang pera mo. Baka may utang pa iyan sa iba." Sumagot ako, pilit pinapanatili ang pagiging kalmado. "Hindi po ako gumagamit ng pera ni Marco. May sarili po akong kinikita." Ngumisi si Bianca. "Kikitain?
Sa marketing firm na maliit lang. Huwag ka namang magpatawa, Alisa. Alam naming lahat ang sahod sa ganoong trabaho. Kaya ka ba nagtatago ng mga resibo? Dahil ayaw mong makita ni Marco na puro ka bili, bili, bili. Ramdam ko ang init ng pisngi ko. Nanginginig ang aking mga kamay sa ilalim ng mesa. Gusto kong sumigaw at sabihin sa kanila kung gaano ako kayaman, kung gaano kaliit ang perang pinag-uusapan nila kumpara sa aming yaman. Ngunit pinigilan ko ang sarili ko. Hindi pa ito ang tamang oras. Kailangan kong hintayin ang tamang pagkakataon para sa pinakamalaking paglantad. Hindi lang sa loob ng bahay. Nagsimula na silang magkalat ng chismis sa aming komunidad, sa mga kaibigan namin, at maging sa mga katrabaho ni Marco. May mga araw na nakakarinig ako ng mga bulungan tungkol sa akin sa palengke, sa grocery, at nakikita ko ang mga kakaibang tingin mula sa mga taong dati nakangiti sa akin. May mga kaibigan akong unti-unting lumalayo na siguro ay naniwala na sa mga kasinungalingan nila. Ang pinakamasakit ay nang may makita akong isang post sa social media ni Bianca, isang cryptic message na, "Ang pera ay parang tubig, madaling maubos kung hindi mo ingatan. Lalo na kung may patay gutom na dumikit at nagpapanggap na mahal ka." Bagamat walang pangalan, alam kong ako ang pinatatamaan niya. Ang post ay may kasamang malaking facepalm emoji at isang sarcastic smile icon. Ang sitwasyon ay naging napakabigat para sa akin. Hindi ko na halos makayanan ang pang-aapi at ang mga paninira nila. Nag-usap kami ni Marco at sa wakas ay naintindihan niya na hindi na ito simpleng paninita, kundi malisyosong paninira sa akin. Sa kabila ng pagmamahal niya sa kanyang pamilya, nakita niya ang sakit na idinudulot nila sa akin. Nakita niya kung paano ako unti-unting nasasaktan. Doon ko napagdesisyonan na tama na. Kailangan ko nang gumawa ng isang bagay. Kailangan ko nang protektahan ang sarili ko, ang aming kasal, at ang aming kinabukasan. Ang paghihintay ay tapos na. Nagsimula akong mag-isip ng plano. Alam kong hindi sapat ang basta ko lang sasabihin sa kanila ang totoo. Hindi sila maniniwala. Kailangan ko ng patunay, isang bagay na hindi nila matatakasan, isang eksena na magpapamukha sa kanila na sila ang may pagkakamali. Kailangan ko ng isang aha moment para sa kanila, isang bagay na magpapamukha sa kanila na sila ang naging gahaman at bulag sa katotohanan. Ang pagkakataon ay dumating nang magplano ang pamilya ni Marco ng isang malaking family dinner. Ang okasyon ay ang pagdiriwang daw ng pagiging mas mayaman ni Marco, isang pagkakataon para ipagyabang ang mana at para, sa tingin ko, ay mas lalo akong apihin.
Alam kong ang totoong intensyon ng dinner na ito ay para sapilitang kausapin si Marco tungkol sa paghihiwalay namin o ang pagpapaalis sa akin sa buhay niya. Nakatanggap ako ng mensahe mula sa isang pinsan ni Marco na kakampi ko, na nagsasabing maghanda raw ako dahil seryoso ang usapan na magaganap at plano nilang bigyan si Marco ng ultimatum. Kinabukasan, kinausap ko ang mga magulang ko. Sinabi ko sa kanila ang lahat, kung paano ako inaapi ng pamilya ni Marco, ang mga chismis na kinakalat nila, at ang kanilang pagtatangka na sirain ang kasal namin. Galit na galit ang mga magulang ko. Ang aking ama, na isang kilalang negosyante sa buong mundo, ay nagsabi, "Anak, hindi mo kailangang magtiis. Alam ko na ang gagawin. Hayaan mo kaming magplano." Tinawagan niya ang aming family lawyer, si Attorney Ramirez. Si Attorney Ramirez ay hindi lang isang abogado, siya ang isa sa pinakamahuhusay na corporate lawyer sa buong Asia, at kilala siya sa kanyang ironclad na reputasyon, lalo na sa pagprotekta ng interes ng mga pamilyang tulad namin. Ipinaliwanag ko sa kanya ang plano ko. Kailangan kong gawing aksidente ang kanyang pagdating sa hapunan na para bang isa siyang kakilala na nagkataong dumaan. Binigyan ko siya ng ilang dokumento na kailangan niyang iibigay sa akin. Dumating ang gabi ng hapunan. Nagbihis ako ng simple lang na black dress na nagpapatingkad sa aking kutis at nagpapabida sa aking kagandahan ng hindi nagpapabongga. Isang simpleng tindig na, sa tingin ng iba, ay hindi magpapahiwatig ng anumang labis. Nang makarating kami sa bahay ng pamilya ni Marco, puno na ang dining area. Ang lahat ng mga tita, tiyuhin, at pinsan ni Marco ay naroon, at nakatingin sila sa akin na para bang ako ang pinakamalaking problema sa mundo, ang dahilan ng kanilang pagkalugi, sa isip nila. Umupo kami sa aming upuan at nagsimula na ang hapunan. Hindi nagtagal, nagsimula na ang key interrogation. Ang ambience ay naging mabigat. "Alisa," sabi ni Aling Susan, habang nakangiti ng mapait, ang ngiti niya ay hindi umabot sa kanyang mga mata. "Alam mo ba, kinakausap na namin si Marco tungkol sa mga problema ninyo. Nag-aalala lang kami sa kanya. Sabi namin, dapat ayusin niyo na iyan bago pa lumala." "Problema?" tanong ko, habang pinapanatiling kalmado ang aking tinig, halos parang nagtataka. "Wala naman po kaming problema ni Marco, tita. Maliban po siguro sa mga chismis na naririnig niya sa inyo." Ngumisi si Bianca, nagtaas ng kilay. "Wala? Eh bakit ang dami naming naririnig? Na sinisira mo raw ang kinabukasan ni Kuya, na pera lang daw niya ang habol mo. May mga nagsasabi pa ngang may iba kang pinagkakakitaan sa likod niya." Nagsimula ang lahat ng miyembro ng pamilya na magbigay ng kanilang opinyon. Ang bawat isa sa kanila ay may sariling kwento ng pagsisinungaling ko, ng kasakiman ko. Ang bawat salita ay parang suntok sa dibdib.
Pero nanatili akong matatag. Hinihintay ko lang ang tamang pagkakataon. Sa kalagitnaan ng pag-uusap, biglang may kumatok sa pintuan. Ang katulong ang nagbukas. "May naghahanap po kay Sir Marco." Nagtaka ang lahat. Hindi sila nag-iimbita ng bisita sa ganoong uri ng pagtitipon. Pumasok ang isang lalaking nakasuot ng mamahaling suit na custom-made, matikas ang tindig, at may dalang isang leather briefcase na halatang mamahalin. Si Attorney Ramirez. "Magandang gabi po sa inyong lahat," bati niya, ang kanyang boses ay malumanay ngunit may otoridad. "Pasensya na sa istorbo. Nagkataon lang po na malapit ang bahay ninyo sa kliyente ko, at naisip kong dumaan lang para mag-abot ng ilang dokumento kay Ma'am Alisa." Nagulat ang lahat. Si Attorney Ramirez ay isang kilalang tao sa mundo ng batas. Bakit siya pupunta kay Alisa? At bakit niya ako tinawag na Ma'am? Ngumiti si Attorney Ramirez at lumapit sa akin. "Magandang gabi, Ma'am Alisa. Nagulat ako na nandito rin po pala kayo. Perfect timing. May mahalaga po akong ipapirma sa inyo." Tiningnan niya ako ng may paggalang na tila ako ang pinakamahalagang tao sa silid. Nagulat si Aling Susan. "Kilala mo si Alisa, abogado?" tanong niya, na may halong pagtataka at bahagyang takot. Ngumiti si Attorney Ramirez. "Opo, tita. Si Ma'am Alisa po ay isa sa aming pinakamahalagang kliyente. Hindi, higit pa doon. Siya po ang anak ng aking pinakamahalagang kliyente, ang nag-iisang tagapagmana ng isa sa pinakamalaking korporasyon sa buong Asya. Sa katunayan po, Ma'am, kakatapos lang po namin ayusin ang inyong bagong trust fund sa Switzerland, at may ilang dokumento lang po akong ipapirma sa inyo tungkol sa inyong bagong investment sa Europa. Isang multi-million dollar property development." Unti-unting nawala ang mga ngiti sa mga mukha ng pamilya ni Marco. Ang kanilang mga mata ay nakatitig sa akin, pagkatapos ay kay Attorney Ramirez, at pabalik sa akin. Ang trust fund. Sa Switzerland. Bagong investment sa Europa. Multi-million dollar. Hindi sila makapaniwala. Ang kanilang mga bibig ay nakabuka, ngunit walang lumalabas na salita. "Sandali," sabi ni Aling Susan, ang boses ay pilit na pinapanatiling matatag, ngunit nanginginig. "Anong sinasabi mo, abogado? Anak ng pinakamahalagang kliyente. Investment. Hindi namin maintindihan. Sino ba talaga siya?" Huminga ako ng malalim. Ngayon na ang tamang oras. Tumingin ako kay Aling Susan at Bianca, diretso sa kanilang mga mata.
Ang bawat isa sa kanila ay namumutla, ang kanilang mga balikat ay bumaba. Ang pamilya ko po ay may-ari ng pangalan ng isang sikat na kumpanya sa mundo, HAL. Worldwide Conglomerate Group of Companies. Ang mga ari-arian po namin ay hindi lang sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang bansa, may mga hotels, resorts, real estate properties, technology firms, airlines, at marami pang iba. Ang trust fund na binanggit ni Attorney Ramirez ay isa lang sa maraming pinagmumulan ng yaman ng aming pamilya na nakapangalan sa akin simula pa noong bata ako. Sa totoo lang, bawat salita ay binigkas ko ng malinaw at matatag, mas malaki pa ang halaga ng isang bahagi ng aming kumpanya kaysa sa lahat ng pinagsama-samang yaman ng buong angkan ninyo. Kabilang na ang bagong mana ni Marco. Bumagsak ang kanilang mga panga. Nakita ko ang takot sa kanilang mga mata, ang matinding pagkabigla, at ang unti-unting pagdapo ng kahihiyan. Si Marco, na walang ideya sa lahat ng ito, ay nakatulala lang sa akin, ang kanyang mga mata ay nagtatanong. Ang silid ay biglang naging tahimik. Ang lahat ay nakatitig sa akin, na para bang isang multo ang kanilang nakita. Si Aling Susan, na kanina'y puno ng pagmamalaki at galit, ay namutla, halos mawalan ng kulay. Si Bianca, na laging mayabang at may mapanirang dila, ay biglang nawalan ng tinig, ang kanyang bibig ay nakanganga. Ang kanilang mga panga ay nakababa at hindi sila makapagsalita. Ang mga pinsan at tiyuhin ay nagsimulang magkatinginan, ang ilan ay nagbubulungan, ang ilan ay tila gustong lumubog sa kinaupuan nila. Pero paano, bulong ni Aling Susan, ang boses ay pilit na pinapanatiling matatag, ngunit nanginginig. Bakit hindi mo sinabi? Bakit ka namumuhay ng ganyan? Bakit ka nagtatrabaho sa isang ordinaryong kumpanya? Ngumiti ako ng mapait. Sinabi ko ba sa inyo na mahirap ako, tita? O kayo lang ang nag-assume? Pinili kong mamuhay ng simple dahil iyon ang gusto ko. Hindi ko kailangan ang kayamanan para maging masaya. Ang akala ko, sapat na ang magkaroon ng payapang buhay at pamilyang nagmamahal. Pero kayo, sa kabila ng inyong kaginhawaan, ay naging bulag sa kasakiman. Ang tanging nakikita niyo ay ang pera, ang katayuan sa lipunan. Tumingin ako sa bawat isa sa kanila, ang aking tingin ay matalim. Inakusahan niyo akong pera lang ang habol kay Marco. Pinagkalat niyo ang kung ano-anong kasinungalingan. Siniraan niyo ako sa mga kaibigan at kamag-anak. Sinubukan niyo pang sirain ang kasal namin para lang sa sarili ninyong interes. Tinawag ko ang pansin ni Attorney Ramirez. Attorney Ramirez, pwede po bang ibigay ninyo sa kanila ang mga dokumento na aksidenteng nakuha ninyo mula sa akin?
Gusto kong makita nila kung gaano kalaki ang kanilang pagkakamali. Inilabas ni Attorney Ramirez ang isang sobre mula sa kanyang briefcase. Naglalaman ito ng mga kopya ng bank statements mula sa iba't ibang bansa, mga titulo ng lupa at ari-arian sa iba't ibang syudad, at mga certificate ng shares sa mga kumpanya, lahat ay nakapangalan sa akin. Ang mga numero ay astronomiko, lumalagpas sa pinakamalaking halaga na kanilang nakita o pinangarap. Pinakita niya ang isang statement na may halagang sapat na para bilhin ang buong ancestral house ng pamilya ni Marco ng ilang beses. "Ang mga dokumentong ito ay patunay ng aking yaman," sabi ko, ang boses ay matatag at malinaw, umaalingawngaw sa katahimikan ng silid. "Pero hindi ko ito inilabas para ipagyabang. Inilabas ko ito para ipamukha sa inyo kung gaano kayo mali. Kung gaano kayo naging makasarili. Kung paano niyo sinubukan sirain ang buhay ng isang taong wala namang ginagawang masama sa inyo, dahil lang sa inyong kagustuhan sa pera at kontrol." Naglakad si Marco papalapit sa akin, ang kanyang mukha ay puno ng halo-halong emosyon, pagkabigla, pag-unawa at malalim na sakit. Hinawakan niya ang aking kamay, ang kanyang mga mata ay nanunubo. "Alisa, mahal ko, bakit hindi mo sinabi? Bakit mo tinago ang lahat ng ito?" Tumingin ako sa kanya, ang aking tingin ay puno ng pagmamahal. "Dahil ayaw kong makita mo ako bilang ang anak ng bilyonaryo, Marco. Gusto kong mahalin mo ako bilang ako, si Alisa. At dahil ayaw kong maging katulad kayo ng pamilya ko, ang mga taong naging bulag sa yaman at nakalimutan ang tunay na halaga ng buhay. Pero higit sa lahat, gusto kong makita mo kung sino talaga sila. Gusto kong makita mo kung gaano sila nagawang kontrolin ng kanilang kasakiman." Ngayon, si Marco ay bumaling sa kanyang ina at kapatid. Ang kanyang boses ay puno ng galit, ngunit may bahid ng kalungkutan. "Ma, Bianca, anong ginawa ninyo? Bakit niyo ginawa ito sa asawa ko? Akala niyo ba hindi ko malalaman? Hindi niyo ba alam kung gaano niyo siya sinaktan?" Si Aling Susan ay nagsimulang umiyak, hindi dahil sa pagsisisi sa kanilang ginawa sa akin, kundi dahil sa kahihiyan at sa nawalang pagkakataon. "Marco, anak, hindi namin alam, akala namin makakatulong kami sa iyo. Akala ninyo," putol ko, ang aking boses ay matatag. "Akala ninyo, makukuha niyo ang lahat. Akala ninyo, madali akong paikutin at paalisin. Tingnan ninyo ngayon ang nangyari. Ang inyong kasakiman ang sumira sa relasyon ninyo sa sarili ninyong anak at sa inyong reputasyon sa buong angkan ninyo." Ang mga pinsan at tiyuhin ni Marco ay nagsimula ng bumulungan ng malakas. Ang ilan ay tumayo na at nagsimulang lumabas ng pinto, ayaw nang makasaksi sa kahihiyan ng pamilya. Ang pamilya ni Marco, na kilala sa kanilang kayabangan at pagiging mapagmataas, ay ngayon ay nasa ilalim ng isang bundok ng kahihiyan.
Ang kanilang mga pangalan ay unti-unting sisirain, hindi ng iba, kundi ng sarili nilang kasakiman. Ang kanilang perpektong reputasyon ay gumuho sa isang gabi. Pagkatapos ng gabing iyon, ang pamilya ni Marco, lalo na si Aling Susan at Bianca, ay halos hindi na nakikita sa aming social circle. Ang mga chismis na ikinalat nila tungkol sa akin ay bumalik sa kanila ng 10 beses, na may kasamang malaking twist na sila ang naging biktima ng kanilang sariling paninira. Sila mismo ang naging biktima ng kanilang sariling kasakiman. Ang kanilang prestigious na imahe ay tuluyang nagiba at halos walang gustong makipag-ugnayan sa kanila. Si Marco, sa kabilang banda, ay humingi ng tawad ng paulit-ulit sa akin. Naintindihan niya kung bakit ko itinago ang aking yaman at mas lalo niya akong minahal dahil sa aking pagiging mapagpakumbaba at matalino. Nagkaroon kami ng mahabang pag-uusap at naging mas matatag ang aming relasyon. Mas naging bukas kami sa isa't isa at mas lalo kaming nagtiwala. Ang aming kasal ay naging mas matatag kaysa dati. Hindi na mahalaga ang pera para sa amin. Ang mahalaga ay ang pagmamahalan, pagtitiwala at integridad. Pinatunayan ng pangyayaring ito na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa laki ng bank account, kundi sa kalidad ng iyong pagkatao at sa mga taong mahal mo. Minsan, nakikita ko pa rin si Aling Susan at Bianca sa malayo. Ang kanilang mga mukha ay laging nakasimangot, puno ng pagsisisi, ngunit hindi ito pagsisisi sa kanilang ginawa sa akin, kundi pagsisisi sa pagkakataon na nawala sa kanila. Ang pagkakataong makipagrelasyon sa isang taong may tunay na yaman, hindi lamang sa materyal, kundi sa pagkatao at pagmamahal. Ang kanilang pinakamalaking pagkakamali ay ang minamaliit ang isang tao, batay sa kung anong nakikita lang nila sa panlabas na anyo. Ang kwento kong ito ay isang paalala na ang kasakiman ay laging may kabayaran. At minsan, ang pinakamalaking ganti ay hindi ang saktan ang iba, kundi ang hayaan silang sirain ang kanilang sarili. Dahil sa dulo ng lahat, ang katarungan ay laging mangingibabaw. At ang karma ay sadyang napakasarap.